So ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagtakas nga ni Pickle sa laban. What I mean is yung literal na pagtakas nito sa laban. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman natin, ito ngang si Pickle eh may kalakasan nga ito in terms sa physical appearance nga. In this video nga eh pag-uusapan natin yan. Pero syempre kung bago ka pa lang o napadaan ka sa video na to eh baka naman, wag mo na din kalimutan i-like ito. Nag-umpisa nga ang chapter na to sa Underground Korakuen Arena na mas kilala nga itong the greatest stadium sa Tokyo Dome, Japan. At sa mga nakalipas na panahon nga eh tinatawag nga itong the martial arts boom na kung saan nga eh dinadagsa nga ito ng maraming tao para manood ng mga laban. Kumbaga in real life nga eh parang Las Vegas, Nevada nga yung datingan nito. Anyways, mabalik tayo no, uh, nung papasok na nga itong si Tokugawa sa arena eh parang may napansin nga itong kakaibang aurahan na parang may kakaibang init nga itong nararamdaman. Nang nakalabas na nga ito sa arena eh nakita nga ni Tokugawa na halos lahat ng mga fighters eh nandun nga din. At naisip nga ni Tokugawa na kaya nga nandun ang karamihan ng mga fighters, nandun nga din itong si Pickle. At gusto mapanood nga ng mga fighters na nandoon eh yung pakikipaglaban nga ni Pickle. At wala naman din silang kaalam-alam na si Musashi Miyamoto nga yung darating para makalaban nga itong si Pickle. Habang nakaupo nga itong si Pickle eh parang naramdaman nga nito yung isang aura ng isang T-Rex dinosaur na papasok sa arena. Nang lumabas na nga itong si Musashi eh bigla ngang umatake itong si Pickle. Dahil alam naman natin no, uh, naaurahan nga ni Pickle na parang isang T-Rex dinosaur nga itong si Miyamoto. At hindi na malingid sa kaalaman natin eh yung mga dinosaur nga nung panahon ni Pickle eh yun yung mga pagkain nito. Kaya siguro umatake kaagad si Pickle sa pagkakaalam nito na pagkain nga itong si Miyamoto. Pero syempre as instinct nga ng katawan ni Miyamoto eh nilabas nga nito yung katana nito at kinatana nga nito si Pickle na tumama nga sa mukha nito. As you can see nga mga preno, ah, talagang sapul nga sa mukha si Pickle at nahiwa nga ito. At umabot nga ito hanggang sa katawan ni Pickle, yung katana ni Musashi Miyamoto. Pero sa kapal nga ng mga muscle ni Pickle, even sa mukha nito ay may muscle eh napahinto nga nito yung tuluyang paghiwa ng katana ni Miyamoto. At ikinagulat nga din ito ni Musashi na ang tigas nga daw ng mga muscle nito. Pero dito nga eh biglang ngang nagbitaw ng isang malakas na suntok nga itong si Pickle sa mukha ni Miyamoto na kung saan nga eh talagang tumilapon nga ito sa gilid ng arena at napadapa nga ito sa lakas ng pagkakasuntok ni Pickle. Nagulat lahat ng mga nandun na akala nga nila eh tapos na kaagad yung laban. Sa side naman ni Pickle eh naiwan nga sa mukha nito yung katana ni Miyamoto. Para matanggal nga ito eh parang puwersa nga ni Pickle yung katawan nito. Kumbaga umiri siya para matanggal nga yung katana ni Miyamoto sa mukha nito. As you can see nga no, uh, makikita nga natin si Pickle na mula ulo hanggang tiyan nga nito yung natamong pagkakahiwa ng katana ni Miyamoto. Habang nakadapa si Miyamoto eh dinampot ni Pickle yung katana ni Miyamoto dito. Nagtaka naman yung mga nasa arena na gagamitin nga daw ni Pickle yung katana na yon. If ever gamitin nga ito ni Pickle eh malakas talaga yung pagkakaswing nito kung gagamitin in terms sa pisikalan na aspect. Habang hawak ni Pickle yung katana eh hinawakan nga nito yung talim at nasugat pa nga yung daliri niya dito. Pero sa curiosity nga eh wala talagang alam si Pickle sa bagay na yon kung ano nga yung hawak niya.
Ang ginawa ni Pickle eh sinubukan niya nga ito sa lupa yung katana nitong hawak. Nang makatayo nga si Miyamoto dito eh sinabi nga niya sa tindi at kapal ng muscle nito eh nagawang mapigilan ni Pickle yung katana nito. At ngayon nga lang daw si Miyamoto naka-encounter ng ganon dahil daw ultimo ang mga matitigas na helmet eh kayang-kayang mahiwa ng katana ni Miyamoto dito. Pero yung nangyari kay Pickle eh hanggang muscle nga lang yung inabot ng katana nito at hindi tumuloy nga sa buto ni Pickle. At sinabi nga ni Miyamoto habang nakahiga nga siya eh naghihintay nga ito kung ano nga ang susunod na gagawin ni Pickle dito. Dahil alam ni Miyamoto na hindi niya hawak yung katana niya. Kumbaga kung nagkataong umatake nga itong si Pickle gamit yung katana habang nakahiga si Miyamoto eh baka mapatay siya ni Pickle. At maging isang swordsman nga daw itong si Pickle. Yun lang yung pagkakaintindi ko mga preno, pero ang ginawa lang ni Pickle out of curiosity eh tinignan lang nito yung katana. Dahil doon eh sinabi ni Miyamoto na napaka-boring nga daw. Pero parang nagalit nga dito si Pickle at aatakihin nga niya si Miyamoto gamit ang katana. Pero ang nangyari eh nakaiwas nga si Miyamoto dito at gamit ang kamay nga ni Miyamoto eh pinanghiwa nga nito sa mata ni Pickle. At alam naman natin no, uh, matalim nga din yung mga kamay ni Miyamoto kahit wala itong katana. Matapos noon nahawakan ulit ni Miyamoto yung kanyang katana. Habang pinag-iisipan nga ni Miyamoto yung mga gagawin nitong pag-atake, uh, napag-isipan nga nito yung mga joint ng katawan ni Pickle yung aatakihin nito. Katulad ng mga tuhod ni Pickle, siko at balikat. At dito nga eh umatake na nga si Miyamoto sa mga vital points na naisip nito. At dito nga no, as you can see, makikita nga natin na talagang halos bumulwak nga yung mga dugo ni Pickle dito. Ultimo mga tuhod, siko at balikat nito ay talagang duguan ng katanahin ni Miyamoto. At mas gusto pa nga ni Miyamoto na tanggalin nga yung mga joint ni Pickle. At sabi nga ni Miyamoto dito na may nakalimutan pa nga daw itong isama, yung mga kamay at paa nga daw ni Pickle. Grabe no, napaka-brutal talaga ni Miyamoto dito. Iniisip nga din ni Miyamoto kung paano nga daw niya hahatiin nga itong si Pickle. Kung pakanan nga daw o kaliwa o paharap nga at palikod, o di kaya mula sa baba hanggang sa taas ng katawan ni Pickle. Habang iniisip nga ni Miyamoto yun eh sinabihan nga nito si Pickle na lumapit sa kanya at kainin nga daw siya hanggang mabusog nga daw si Pickle. At sumigaw nga dito si Miyamoto na dalian nga daw yung pagkain sa kanya. At dito nga eh nagpakagat nga si Miyamoto kay Pickle. Pero may balak na talaga si Miyamoto dito at dito nga eh kinatana ni Miyamoto si Pickle na mas brutal. Na tumama nga sa balikat nito na kung saan nga eh napakaraming dugo nga ang bumulwak dito. At napapikit nga ang mga nanonood ng mga fighter sa kalagayan ni Pickle. At sinabi pa nga ni Kureha Shinogi na this match is over na nga daw kay Tokugawa. At sinabi naman dito ni Tokugawa na hanggat wala daw tumutumba nga daw eh hindi pwedeng itigil yung laban dahil nasa arena nga daw ito at rules nga daw yon. Ito nga eh tinignan lang ni Miyamoto yung kagat ni Pickle sa balikat nito at nagtaka pa nga siya dito na kinain nga daw siya eh utos naman niya yon. At sinabi pa nga ni Miyamoto kay Pickle kung matamis nga daw yung katawan nito. Parang natuwa pa nga si Miyamoto dito na sinabi pa nga daw niya na masarap nga daw ba. Dito nga eh makikita natin si Pickle na ngumunguya nga ito. Nagulat din naman yung mga tao na nasa arena sa mga oras na yon sa ginawang pagkain ni Pickle sa balikat ni Miyamoto. Nang malunok na nga ni Pickle yung kinakain nito eh tinawag siya ni Miyamoto. Sinabi nga ni Miyamoto Dito na mas masarap nga daw kung ulo nga daw yung mas masarap kainin. Dito nga eh parang napag-isip nga ni Pickle kahit di niya naman naintindihan yung sinasabi ni Miyamoto sa kanya eh nang bigla nga nag-final form nga itong si Pickle, na kung saan nga eh makikita natin yung mga naging peklat nga nito sa mga nagdaang laban nito sa mga dinosaur. Ikinagulat naman ito ni Miyamoto at namangha pa nga sa nakitang pagbabago ng anyo ni Pickle. At sinabi nga ng isang scientist dito kung paano nga daw ni Pickle nakuha yung mga peklat nito. Nakuha nga ni Pickle sa malaking T-Rex nga yung mga peklat nito. Kumbaga nakagat nga si Pickle ng isang malaking dinosaur na kung saan nagkaroon ng isang malaking peklat nga sa katawan nito. At naintindihan naman ito ni Miyamoto yung mga pinagdaanan ni Pickle during his era. Pero sinabi ni Miyamoto na hindi na mahalaga yung mga bagay na yon. At dito nga ay mabilis umatake nga dito si Pickle na galit na galit nga ito in final form. Pero syempre Miyamoto nga yung kalaban niya eh kinatana nga nito yung kamay at paa ni Pickle, na kung saan nga eh talagang nakakaawa nga yung naging kalagayan ni Pickle dito. Pero sinabi ni Miyamoto na matigas nga daw yung mga muscle nito at hindi basta-basta mahihiwa. Dito nga eh makikita natin yung mga hiwa ng katana ni Miyamoto, pero sa time na yun eh tumigil din naman agad-agad yung mga pagdudugo dahil sa mga muscle ni Pickle na matitigas. At napansin din naman ito ni Miyamoto. Pero sinabi lang ni Miyamoto dito na kayang-kaya daw nitong katanahin si Pickle kahit kailan niya gusto. At dito nga napansin ni Pickle si Miyamoto na parang isang malaking insekto nga ito, na kung saan nga ay bumalik sa alaala nito yung insekto na kinain niya nung maliit pa siya, na nakakain siya ng isang insekto. At nakikita nga nito sa katauhan ni Miyamoto. At napagtanto nga ni Pickle na ayaw na niyang kainin si Miyamoto dahil nga dun sa naalala niya dito. Tumalikod nga si Pickle kay Miyamoto pero tinawag naman siya nito. Pero ang nasa isip ni Pickle, ayaw na niyang kainin nga itong si Miyamoto dahil hindi na nga daw ito gutom. Parang nagkaroon kasi ng phobia itong si Pickle sa insektong kinain niya nung era niya. Pero hinarang lang siya ni Miyamoto dito at sinabi nga ni Miyamoto kay Pickle na saan nga daw ito pupunta. Nang makita nga ulit ni Pickle si Miyamoto, ang tingin talaga nito kay Miyamoto ay yung insektong nakaharap nito during kapanahunan nito. At parang natakot nga dito si Pickle at nanginig nga ito sa takot. Nang walang ilang saglit nga ay napatingin si Pickle sa entrance ng arena. At mabilis nga itong tumakbo ng matulin para hindi niya makita yung insekto sa anyo ni Miyamoto. Habang tumatakbo nga si Pickle ay nasa lubong naman niya dito si Motobe. At doon nga natatapos yung chapter na to mga pre, no? If ever nga hindi nagkaroon ng phobia si Pickle sa insekto na yon, may pag-asa kaya siya manalo sa laban nila ni Miyamoto? Comment down below yung mga opinion nyo mga pre, no? Pero syempre kung nagustuhan mo ang ating review sa chapter na to, give a thumbs up naman dyan mga pre. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace!